Eh na guys, so ayan na, maglalaban na ng gagamba. Maglalaban na ng gagamba. Ang gagambang bahay versus gagambang kapitbahay. Ayan na.
Di pa
Ang gagamba. Parehas daw gagamba.
Tatapabay.
O yun, parehas daw pala yung gagambang bahay sa gagambang bahay, guys. Ayun oh. Ayan na, naglaban na. Ayan na. Oh, ayun. Talo agad yung isa. Ba, ayos ah, talo agad yung isa. Oh, ang gagawa mo. Oh, kaway ka muna. Kaway ka muna. Ayan oh, ito po yung makulit na bata na isa pa oh. Ang alaga naman nito ay sisiw. Wala yung sisiw mo. Oh, ayun oh. Nako, ano na nangyari sa gagamba? Ayan oh. Ba, pwede pa yung gagambang yan. Mukhang inaantok lang yan. Lagyan mo ng ano. Lagyan mo pa ng ano. Ng dahon. Dahon ng oregano. Oh, ito, dahon ng oregano. Pampalakas oh. Ayan oh. Ayan na. Kakainin niya na yan oh. Ayan na. Patay, tumakbo. Ayun oh. Nako. Mag-aaway na yan sa gagamba mo. Oh, ano? Ano nangyari, Shane?
Ito.
Ayan, malapit na. Kunin mo. Ayan na. Nako. Medyo patay na yata yan dahil natulog. Malamig ngayon. Panalo yung isang kapitbahay na gagamba. Sige na, lagyan mo pa ng ano yan. Bigyan mo ng ano, ng kapangyarihan ng oregano. Ayan oh. Ito, lagyan mo kapangyarihan ng oregano yun. Ayan oh. Oh, patay. Oh, ayan. Mukhang ayaw niyang kainin yan. Busog siya. Bigyan mo siya ng oregano. The power of oregano. Oh, ano?
Baba, baba. Bitang.
Anong wait lang? Pwede na yan?
Mama.
Oo, ayun oh. Sige. Pakain mo na yan. Sasaputan niya yan. Oh, ayan oh. Sasaputan niya na yan. Oh, ayun. Wala na. Sasaputan niya na. Oh. Ayun, oh, nasaan na? Oh, sasaputan niya na yan.
Di.
Ayaw niya saputan?
Tapos ito. Gamit ng ito.
Oh.
Baba.
Laki rin ng gagambang yan ha. Yung gagambang bahay na yan ha. Oh. Saktong-sakto, nakakuha ka. Nang bumili ka ng agahan.
Oh, ayan oh.
Ma.
Asan yung big? Oh, inaantok na yan?
Ma.
Pwede na yan? Ha? Ano? Okay na yan? Lalaban pa yata yan. O ano? Knockout na yan ah. Inaantok na. Wala na guys. Mukhang ano na to.
Hindi dapat ba ito?
O ayan, lumalaban pa daw oh. Oh, ayun oh, katis.
Ooh. Ma.
Ayun, nakatisan oh. Oh, wala na. Oh.
Di ba? Ooh.
Oh, ayun na.
Yung bawat bit mo, tae.
Ayan na, wala na. Ayan oh. Panalo tong kapitbahay na to. Doon sa Marites na kapitbahay, talo. Ang kapitbahay na yan, panalo na.
Di.
Okay na yan.
Di.
Ay no. Kung sino to? Ala, sino tong batang ito? May alagang sisiw. Ayun oh. Ayun na. Ala, ala, ala. Okay guys, maraming salamat.
Hindi.
Ayun, panalo na naman to. Oh, ayan oh. Sige na. Bye-bye.
Laban pa nito.
Lalaban pa rin. Oh, ayun na. Lumaban pa rin niya oh.